Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
Hello guys, ayan, for today video is tayo magmumukbang. So matutuloy na din sa wakas ang aming boodle fight. So meron tayong okra at nagprito rin kami ng tilapia. At talagang nakakatakam, nakatagal-tagal na po namin plinano at syempre hindi po mawawala ang talong. Favorite natin yon. At syempre tayo magluluto din ng sausawan. Hindi naman mawawala ang ating bagoong. Fresh from Pinas pa po yan. So 2022, ayan.
Si Bae Remis, bagoong boneless. Ayoko na. Naghugas po ako ha. Lagyan mo ng yelo. Baka sa baso. Ano po baka may ano pa. Saan pa tayo? Hindi ko lang kaya sabi ko,
Hindi ko natin yun.
sabi ko pagka baka may mag-ano ha, tayo mag-alis. Oh, sabi niya, oo.
Kaya baka kita dyan, hindi ko kaya sa'yo.
Kanina ha.
Parang sabi ko, kakain na sabi ko, oo.
Diyan na tayo mag-ganyan. Sarapan natin. Nakain ka ba dyan?
Hindi ba natin nakakapag.
Hello. Kaya po kayo, masarap pag kinakamay eh. Kaya magkamay na tayo. Masarap pag kinakamay. Sige, wala pa lang po aming kanin ha. Kasi kanin po nasa kapitbahay pa.
Kailangan mo ng kanin.
So yan, ang ating. Oh, okay na ba, Brad? Maganda lang tingnan.
Nakakaano kasi kung ano. Wow.
Pipol.
Hi!
Ay, sige na, Brad. Kahit nga kami, kanina pa po.
Hoy, kain na na.
Yes!
Live, said hi to live.
Hi.
Wala.
Nice.
Oh, kain na na. Bahala ka dyan.
Mukbang po ito, mukbang.
Mukbang po kami.
Wala naman, serving spoon yung mga ano yung.
Eh, kaya nga pinakuha ko.
Kamay na nga tayo eh.
Meron bang mukbang ay serving spoon?
Sabi ko kay Ate Ellen, Ate Ellen, Brad, pakuha ng
Hada bagoong?
What? What bagoong?
Ha?
Serving spoon para sa bagoong.
Ayun nga yung pinakuha ko sa'yo, Brad.
Ayoko ng ano, pinili ko talaga ulo.
Ate, ano ka? Ulo, buntot.
Ayaw ko, gusto ko ulo.
O, akin na yung buntot doon.
Ito, bunso ko yung nakuha ko, bunso.
Hada, fish.
Hala, ay, Rob. Ano pa ako? Meron pa rito.
Ito na sa akin.
Brado. Hala siya sos?
Eh,
Ay, bitik hala.
Hada, hada.
Hala, hala.
Pero na, Brad.
Dito kami nagpili sa ano, eh, sa okra. Sana nilagyan mo na ng gano'n yung okra.
Paano, nalit nga yung kanin.
Ba't hindi nyo kinuha sa bahay?
Ano, bahala kayo diyan. Kanya-kanya na ho kami.
Tofi, mamaya ka naman.
Come, Topi.
Kape ka.
Come, Topi. Bigyan mo din si Topi dyan sa tabi natin. Topi, what do you want?
Gagalisin yan.
Ang unahin ko kaya kung nakainin sa prutas.
Alin ko alin yung kinakain mo, Brad?
Kinakain ko naman lahat yan.
Watermelon gift Topi.
Napansin ko kanina ka pa utos ng utos sa halaya. Hoy, napansin ko dito kanina pa utos na utos.
Hindi naman yung
Sanay na ako dyan.
Dali na ito.
Aray!
يلا سوري شوف ما في
Doon may yalla yalla.
Mapi yalla yalla.
لا، أنا ما في كلام. لا يلا يلا، أنا مجنون.
Sweya.
Balak ko punta ng haras.
أنا لا ماما قلت الحين أكل الحين الكلام لا كثير. لا لا، أنا فوق، أنا فوق.
Hindi ko na parang ano.
Hindi mo na kaya.
<laughs> Pero masarap.
Hindi na ano, hindi na kaya? Hindi na makahinga?
Ay, masarap, masarap. Try nyo.
Ayoko may bagoong, no?
Hindi ate, ang payat talaga mabilis mabusog kasi ang bituka nila maliit lang.
Oo.
Hindi yan katulad sa, mas lalo naman ako, ang
Maliit lang.
Oy, mas mataba ako sa'yo.
bituka ko malapad.
Mas mataba ako sa'yo.
Ilang kilo ka ba?
Ilang kilo ka?
Ha?
Ilang kilo ka?
Hindi kayo maniniwala sa akin na sa taba kong ito, 65 pa rin ako.
Hmm.
Wow.
Ikaw, Ate Ellen.
Sino mataba sa amin dalawa?
Ako.
Yung totoo lang ha.
Ako ate.
O titignan si Ate Susan.
Ganun.
Ikaw, promise. Ikaw, Jolie.
Susa, eh, Jolly, oy.
Minudo ba? Ate Ellen,
ها
Utob ba, Ellen, o
wala Ate Susan.
Ana.
من
Idasyo.
Ana, wala.
Minudo ba?
Ana.
Utob ba?
Ate Susan, sa? O, magaling na si Ate Susan talaga.
Hmm.
Or buhaghag lang yung taba niya siguro.
هيلن كل يوم كمان هيلن كثير مر أول هذا أنا كم ما في هذا ما في هيلن استمر.
O hindi ka daw ganyan noon.
Kasi ako ate, maano ko, malaman.
اليوم قلنا انت اليوم شوي.
Pero ilang kilo ka ba, Jolie? Ay, huwag nakalive tayo, nakikita yung kilo natin.
Ikaw kilo mo? Ilang kilo mo?
سوزان.
Hindi makakahinga tayo.
Kam kilo inte?
أنا
Aywa.
45.
50
Ay, tumataas ka sa akin ng isang kilo, 49 ako.
49 49
<laughs> 49, mayabang ka na mamatay. Mamatay, hala, 49 ka? Wala. Wala, 49 ka. Umalis ang 49.
40 49, sometimes now 50.
Yeah. Ako naman, totoo lang.
Mm.
Ang kilo ko naglaro ng 60, 61, 62, 63, 64, 65.
Oh.
Wow.
Pero wag lang abot sana ng 66.
Hindi, pag hindi na talaga,
Ako pa rin ate ang mataba.
Wag sana abot lang ng 66.
Johnny, wait.
Ako, ramdam ko pag abot ako ng 67, 68. Pagising ko, masakit pag-apak. Kailangan ko na magbawas. Ganun ginagawa ko.
Ang problema ko nga, hindi nga ako kumakain ng kanin kung gabi. Hindi man lang nagbabago yung kilo ko.
Mm.
Samantala nakikita ko dyan sa nagpo-post sila.
Ate, sinend ko na sa'yo ah.
Oh, thank you.
Video.
Noy, nagpo-post.
Wala akong picture, video lang to.
Okay, nagpo-post sila ng ano, ng Facebook nila. And nakabawas ako ng 10 kilos, 8 kilos. Paano nila nagagawa yung ganun?
Asa yung tissue natin?
Ha?
Ha?
Hala, tissue mo na.
Paano nila nagagawa yung ganun?
Ang alin?
Ano ba tissue?
Yung nagpo-post ng after 2 weeks, bawas daw sila ng 10 kilos, 8 kilos.
ما في
True ba yun?
Naniwala ka naman din.
True ba yun?
Pwede rin natin.
Baka yung mga ginagamit nila.
Kain, Odessa, kain.
Alam mo, sinubukan ko yung mag-diet na rin natin.
Kain.
Walang matamis ha.
So, ayan na po.
Basta, basta ano lang ha, wala kang kanin,
Linis na. Ano, kaya pang tumayo?
Mamaya-maya pa.
wala kang matamis.
You sa we stand? Mapi?
Tingnan mo ate, kahit isang linggo lang.
<laughs> Full?
Madam ka na, mati sura-sura?
O ano, kaya pa, Brad?
La, la, la.
Oo, kaya pa.
<laughs>
Hindi pa ako nakakain ng watermelon.
Hindi ba daw siya nakakain ng watermelon? Ano, makakatayo pa?
Eh ako nga, inubos ko na dito yung prutas eh.
Oh.
Wala na si down hina.
Marami pa akong tira, may bagoong pa.
Magsasharon po kami mamaya. <laughs>
Kami-kami na din po ang kakain, magsisharon pa daw kami.
Kami-kami lang din ang magsasharon mamaya. <laughs>
Nakatatlong nga akong kain.
O yung kanin lang, dalawat kalahati yan.
Grabe.
Hindi mo na tayo matakaw eh.